Isang seryosong pelikula tungkol sa isang guro na naharap sa mga pagsubok sa panahon ng kaguluhan sa Bosnia. Base ito sa totoong karanasan at nagpapakita ng matinding emosyon at katatagan ng isang babae sa gitna ng digmaan. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat sa inyong suporta. Nagsisimula ang kwento sa isang ambisyosang dalagang nagngangalang Samira, nakakagraduate lamang mula sa unibersidad sa Sarajevo, ang kabisera ng Bosnia. Isa-isa niyang pinapaalam sa kanyang pamilya ang kanyang paglisan, bago siya maglakbay patungo sa isang liblib na baryo upang simulan ang kanyang propesyon bilang guro. Pagdating ni Samira sa baryo, nakilala niya ang mga lokal na bata na tila sawa na sa kanilang mga naging guro noon. Subalit, di nagtagal ay napansin niyang hindi ang mga bata ang tunay na problema. Nadiskubre niya na ang karatig lungsod ay kasalukuyang nasa ilalim ng nakakakilabot na pag-atakeng militar. Sinubukan ni Samira na kontakin ang kanyang pamilya upang masigurong ligtas sila, ngunit walang sumasagot. Kaya't napilitan siyang sumulat ng mga liham upang ipadala sa kanila. Sa mga panahong ito, napansin din niyang may ilang taga-baryo na umiiwas sa kanya. Kinabukasan, nagising si Samira sa mga sigaw. Pagtingin niya sa bintana, nakita niyang sinakop na ng mga armadong sundalo ang lugar, at ang mga tao ay litong-lito, nagsasalita sa kanilang mga sarili. Agad na itinago ni Samira ang kanyang mahahalagang gamit, ngunit biglang pumasok ang isang armadong sundalo sa kanyang bahay. Tinangka niyang maging magalang at inalok ito ng inumin, ngunit hindi ito nagpakita ng interes at inutusan siyang kunin ang kanyang mga gamit at sumama sa iba pang mga taga-baryo. Sumama si Samira sa iba sa isang bakanteng simbahan. Di nagtagal, dumating ang pinuno ng mga sundalo at iniutos na paghiwalayin ang mga lalaki at babae. Sa kabila ng mga desperadong pagyakap ng mga ina sa kanilang mga anak, napilitan din silang sumunod sa utos ng komander. Ang pinakakagimbal-gimbal na pangyayari ay nang dalhin ang mga lalaki sa kalye at barilin sila hanggang sa masawi. Para kina Samira at sa natitirang mga babae, sila ay isinakay sa mga bus at dinala sa malalayong lugar. Sa kanilang paglalakbay, nakita ni Samira ang mga sundalong sinusunog ang mga bahay sa nayon, waring nais burahin ang anumang ebidensya ng kanilang ginawa. Pagdating nila sa isang malawak na lugar, pinilit silang matulog sa lupa upang makapagpahinga matapos ang mga bangungot na kanilang naranasan. Kinaumagahan, nagising ang mga sundalo at kumilos na parang walang nangyari. Lahat ay napilitang sumunod, sapagkat tila hindi matino ang mga sundalo at handang pumatay ng sino mang susuway. Kahit kapos sa pagkain, ibinahagi pa rin ni Samira ang bahagi ng kanyang pagkain sa sino mang batang nagugutom. Nang mapansin niyang may isang babaeng nasa malubha at walang malay na kalagayan, nagtanong siya kung may sino mang may karanasan sa medisina na maaaring tumulong. Ngunit may isang nurse na nagsabing pabayaan na lang ang babae, dahil mas mabuti raw na hindi na niya malaman ang mga kalunos-lunos na nangyayari.
Habang lumilipas ang panahon, unti-unting nasanay ang mga babae sa matitinding kalagayan sa kampo, na halos wala nang ibang magawa kundi bantayan ang mga bata. Sa gabi, may mga bagong truck na dumarating na may kasamang mga sundalo. Agad nilang sinisimulan ang pag-inspeksyon sa mga babaeng bilanggo. Kinabukasan, napansin ni Samira na may mga sundalong pumipili ng ilang babae at dinadala ang mga ito sa isang kalapit na bahay. Dahil sa nakita niya, nag-alala si Samira. Iniiwasan niya ang mga sundalo at nanatiling malapit sa nurse, na nagsabi na paunti-unti nang nauubos ang mga supply ng pagkain, kaya maaaring hindi sila magtagal sa lugar na iyon. Pagkalipas ng dalawang araw, bumalik ang mga sundalo at tinawag ng isa si Samira. Kahit nagkunwaring hindi niya narinig, napilitan siyang sumama. Sa loob ng isang bahay, nadatnan ni Samira ang ilang lalaking walang malay. Doon, pinilit siyang magbihis sa isang paraang hindi niya nais. Nang siya'y mag-atubili, may isa sa kanila na sapilitang nag-alis ng kanyang suot. Sa gitna ng takot at tensyon, sinubukan ni Samira na umiwas sa nangyayari sa pamamagitan ng pagtutok sa isang maliit na insekto sa pader. Para bang iyon na lang ang tanging bagay na may kontrol siya. Ngunit ang dinaranas niya ay patuloy pang lumala, kaya't sa isang punto, tila nahiwalay siya sa sarili, para bang isang tagamasid na lamang sa sariling karanasan. Bumalik lamang siya sa ulirat matapos siyang masaktan ng isa sa mga sundalo. Maya-maya, nagising siya sa isang bagong lugar, kasama ang iba pang kababaihan at mga bata. Ang mga matatanda ay pinagtatrabaho, habang ang mga kabataan ay tinatrato ng hindi maayos. Sa kabila ng lahat, pinili ni Samira na alagaan ang isang batang babae sa grupo, palaging pinapalakas ang loob nito. Isang araw, dumating ang isang sundalo at dinala siya sa ibang silid. Dito, nakilala niya ang isang mas batang sundalo na tila naguguluhan. Inasahan ni Samira ang mas mahirap na sitwasyon, ngunit sa halip, siya'y niyakap lamang ng sundalo at magkasama silang nakatulog, tahimik at walang nangyaring masama. Kinabukasan, may isa pang sundalo na dinala ang isang babae, sinasabing kapatid ng kanyang kaibigan, bagamat ito ay hindi totoo. Nang bumalik ang batang babae kinabukasan, napansin ni Samira na masama na ang kanyang kalagayan, puno ng sugat. Sinikap ni Samira at ng nurse na alagaan siya, ngunit sa kasamaang palad, lalo lamang itong lumala araw-araw hanggang isang umaga ay natagpuan nila siyang patay na. Kinuha ng mga sundalo ang kanyang bangkay at inilibing na parang walang nangyari. Dahil dito, nadama ni Samira ang matinding kawalan ng pag-asa at naniwala siyang pare-pareho silang mamamatay sa kampong ito. Determinado si Samira na muling makamit ang kahit kaunting pakiramdam ng pagkatao, kaya nagpasya siyang mabuhay ng may kasiyahan sa kanyang itsura sa natitirang araw niya. Nagsimula siyang mag-makeup at alagaan ang sarili kahit nalabis ang kanyang kalungkutan. Isang araw, dinala si Samira sa opisina ng isang mataas na ranggong commander. Tila may pagkagusto siya kay Samira at nais siyang makilala ng mas mabuti.
Magiliw siyang tinatrato dahil alam niyang naroon si Samira dahil sa isang pagkakamali at hindi siya taga-nayon. Nang mapansin ni Samira ang isang larawan ng pamilya sa mesa ng commander, sinubukan niyang tanungin ito tungkol sa kanyang pamilya, ngunit hindi siya sinagot. Pagkatapos, nagsuot si Samira ng pulang damit na para bang may lakad siya kasama ang isang tagahanga, bilang paghahanda sa pakikipagkita sa binatang commander. Bagamat natatakot ang ibang mga babae na maaaring mauwi sa trahedya ang relasyon na ito, dinala si Samira sa bahay ng commander kung saan inalok siya ng pagkain at inumin at ginawang magaan ang kanyang pakikitungo. Gayunpaman, nanatili siyang maingat, natatakot sa anumang biglaang pagbabago sa ugali ng commander, kaya nagtago siya sa banyo at nilock ang pinto. Sa huli, bumalik siya sa commander at nagkaroon sila ng magandang panahon na magkasama. Nang subukan niyang alamin ang lokasyon, tumanggi ang commander na magbigay ng anumang impormasyon. Pagkatapos ng gabi na kasama siya rito, bumalik si Samira sa kanyang lugar at nagsimulang mag-isip ng pagtakas. Lalo na nang mapansin niya ang isang bahagi na walang bantay. Ngunit agad niyang iniwan ang ideya nang makita niya ang isang sundalo malapit doon. Kinabukasan, bumalik siya sa commander, na ngayon ay lalo pang nakikiramay sa kanya at pinayagang gamitin ang banyo upang magpahinga. Nang lumabas siya, mas naging maamo ang commander at ikinwento niya kay Samira ang tungkol sa kanyang anak na lalaki. Ginamit ni Samira ang romantikong sitwasyon upang lihim na magnakaw ng mga gamot na panlunas ng sakit at ibigay ito sa ibang mga bilanggo. Sa paglipas ng panahon, naging malinaw na siya ay umiibig na kay Samira. Gayunpaman, nagkasundo ang lahat ng mga babae na kung magkakaroon sila ng pagkakataon, papatayin nila ang sinumang sundalo na mahuhuli nila. Kinabukasan, nagising si Samira sa tunog ng putukan. Nang gabing iyon, bumisita siya sa commander at nakita ang mga bangkay ng mga sundalong pinatay. Habang nasa kanyang silid siya, bigla siyang tinawag sa isang agarang misyon at umalis ang commander, nagtitiwala sa kanya na manatili mag-isa. Sinubukan niyang makipag-ugnayan sa kanyang pamilya, ngunit nabigo. Biglang may narinig siyang putok ng baril. Nang tumingin siya sa bintana, nakita niyang pinaputukan ng commander ang isa sa mga bilanggo. Bumalik ang commander at sinubukan niyang ipaalala kay Samira ang kanyang kalagayan bilang bilanggo, ngunit hindi siya ginamitan ng karahasan. Habang lumilipas ang panahon, unti-unting nababawasan ang bilang ng mga bilanggo, at ang mga pagbitay sa pamamagitan ng putok ng baril ay naging karaniwan. Isang araw, hiniling ng isang matandang babae kay Samira na tulungan ang isang kapwa bilanggo na nagtangkang magpakamatay sa pamamagitan ng pag-inom ng mga gamot matapos mawala ang kanyang anak na babae.
Kinabukasan, nagulat ang lahat nang ilipat sila ng mga sundalo sa mga bus upang alisin mula sa kampo. Umaasa si Samira na may bagong pangyayari, ngunit nabigla siya nang hilingin ng commander na manatili sa likod. May mahalagang sasabihin ang commander sa kanya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sinabi ng commander na tapos na ang digmaan at siya ay malaya na ngayon. Nagpaalam siya kay Samira, binigyan siya ng pera at ng kanyang mga gamit. Sa daan, nakita ni Samira kung gaano lubhang nasira ang lungsod. Huminto ang bus at napilitan ang mga pasahero na maglakad sa paanan upang tawirin ang isang ilog. Naglakad silang magkakasama hanggang sa makatawid sila sa hangganan at sa wakas ay nakarating sa kanilang orihinal na bayan. Doon lamang nila tunay na naniwala na sila ay malaya na. Ilang sandali pagkatapos, bumisita si Samira sa isang doktor at nalaman niyang siya ay buntis. Malinaw na ang anak ay mula sa commander. Nagpasya siyang ipalaglag ang bata, ngunit nagbabala ang doktor na delikado ito para sa kanyang buhay. Sa huli, bumalik si Samira sa kanyang tahanan kung saan labis ang tuwa ng kanyang mga magulang na makita siyang buhay pa, ngunit nalungkot nang malaman na siya ay buntis sa anak ng isang sundalong kaaway. Sa huli, ipinanganak ni Samira ang isang batang lalaki at nagpasya siyang iwan siya sa isang ampunan. Ngunit nang makita niya ang isang lumang larawan ng kanyang sarili noong bata pa siya kasama ang kanyang pamilya, nagbago ang kanyang isip at nagdesisyon na palakihin ang bata, kahit na maaari siyang palaging paalalahanan nito sa pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay. Nagtatapos ang pelikula sa emosyonal na tagpong ito. Kung nagustuhan mo ang pelikula, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe sa channel, at i-on ang notification bell upang lagi kang updated sa aming mga bagong content.